Talk to Papa.
Hello, good morning!
Good morning po.
Oh, good morning.
Hello.
Anong pangalan mo, Binibini?
Ah, Shi po.
She.
Shi, Shi. Ah, sige.
She.
Shi, kasama si Papa Marky at saka si Papa Ace. Balita namin ay problemado ka daw.
Opo.
Ah, maigi naman. <laughs> Charot.
Para may trabaho kami.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Bakit?
Ah, siya, Shi.
Ano nangyari?
Talk to Papa na.
Um, ito po kasi yun.
Mm-mm.
Ano yun? Ito yun?
Sama na po kami ng naging asawa ko po ngayon.
Ah, kinasal?
Hindi po.
Oh, kalib-in ang tawag noon. <laughs> Charot.
Ibinahay.
Ibinahay.
<laughs> Ha?
Bakit ito binahay?
Binahay ka live-in.
Ah, taray.
Ay, ibinahay.
Okay. Pwede din. Ibinahay.
Pero hindi pinakasalan.
<laughs> Ay!
<laughs> Kung baga sa pagkain, tinikman lang.
Oo. Pero, hindi binili.
Hindi hindi inubos. <laughs>
Saka hindi binayaran.
Hindi rin binayaran. Okay, She, oh, magka-live-in kayo, pangalan natin si Tonton na lang.
Oo.
Si Tonton, si She at saka si Tonton.
Opo.
O, anong meron uh, sa relasyon nyo ni Tonton?
Eh, yun nga po, may dalawang anak po, po siya sa dati.
Ah, uh, ikaw.
Ah, may anak rin po.
Ilan?
Konti pa lang po.
Kunti pala.
<laughs> Sus ko, hindi ba?
So, kung ano to? Aso ba ito? <laughs> Parang, parang biik ka.
Ano ba? Huhulaan, huhulaan pa namin kung ilan.
Oo.
So,
Siguro unang labas, ano, marami, lima.
ah, lima.
Yan. Iba, unang anakan.
Tatlo. Ang, ang tatlo doon, Batikan. <laughs>
<laughs> Isa putol yung buntot. Ganun.
So ilan? Ilan nga yung kaunti sa iyo?
<laughs> Opo.
Opo.
Ilan? Ilan yung anak mo yung kaunti sa iyo?
Ilan yung anak mo?
Tatlo po.
Tatlo nga.
Tatlo. Sus ko, makakaunti, mas lamang pa naman ng isa.
Okay.
<laughs> So, ibig sabihin, balon-balunan.
Ay, talaga?
Ah, oo.
Okay.
Balon-balunan.
Oo.
Kasi pareha silang single mom and single dad. Wala ba kayong mga sabi doon sa mga iniwan nyo?
Oh.
Mm, po.
Ha?
Ha?
Ayun sa problema ko lang po yun doon ko sa uh, kinakasama ko po.
Ah, okay. Anong problema sa kinakasama mo?
Eh, yung babae niya po kasi dati, eh, may anak po silang isa, yung lalaki.
Ah.
Oh.
Eh, hanggang ngayon po yung sabi po yung lalaki, humihingi po ng sustento.
Ah, oo.
Hmm.
Karapatan niya yon.
Oo, kasi may anak sila.
Oo. Responsibilidad niya yon sa kanyang anak na iniwan.
Eh, sinabi po kasi sa akin na ano eh, na hindi niya daw po yung totoong anak po yung ano yung babae.
Sus ko, sabi-sabi lang yan.
Sabi lang yan.
Oo.
<laughs>
Mm-mm.
Hmm.
Kasi daw po, yung babae daw po yun, ano, parang asawa siya ng bayan, gano'n.
Ha?
Asawa ng bayan.
Siyempre, chika na lang niya yun.
<laughs>
Naniniwala ka naman yan sa kinakasama mo.
Ah, ito naman.
Chismis na lang niya yun para siyempre siya ang maganda sa kwento.
Mm-hmm. Ikaw naman pinapaniwalaan mo.
Hindi po kasi, Kasi po, sabi rin po ng mga kapatid niya, hindi na rin po tunay na anak.
Ah, okay.
Hmm.
Ipa-D N A.
Oo.
Para sure lang.
Mga sixty thousand.
Pagkatapos, isasampal kapag uh, siya yung ama.
Oo. <laughs>
At saka yung naniniwalang um, kasama, isasampal din.
Ah, sasabal din. <laughs>
Di ba? Oh, tapos,
Eh yun nga po eh, hanggang ngayon po humihingi pa rin po. Sabi ko, eh, dapat nga po eh, yung anak natin nga may kailangan ngayon, hindi yung ano ng babae, hindi naman tunay na anak.
ah, yan ang sabi kasi sa iyo.
Hmm.
Eh, bakit naman maghahabol kung hindi sa kanyang anak?
Oo. Yes.
Di ba? Ikaw ba hindi ka naghahabol doon sa mga tatay niyan para bigyan ng sustento?
Hindi po, kasi yung dati po yung anak ko po, nandun po sa kanilang tatay.
Ah,
Ah, so naging dalaga ka pala bago ka nakisama sa kanya.
matalino ito.
Ang galing.
Dapat ganun yung mga diskarte. Di ba?
Oo. Oo.
Mag-aasawa ka ng panibago, yung mga anak mo, iiwan mo doon sa kanyang ama.
Yes. Oh, doon. Sa'yo yan.
Oo.
Ganon. Kumbaga, binigyan na kita ng anak eh.
Ako'y gagawa ulit ng bago.
Sa'yo na yan.
Oo. Tsaka yung bago kong kinakasama, matulis.
Siyempre mag-aanak kami ng madami.
Dadami pa kami. O siya, basta yan, yan yung kon ko sa'yo, mga...
Grabe. Oo. Kaya pala hindi na niya kailangan ng sustento dun sa mga dati niyang nakaano. Kasi nandun naman pala.
Mm. Ah.
Nakakahiya naman kung manghihingi pa ito. <laughs>
Hindi po, ako lang po nagpapadala po doon sa mga anak ko.
Ah, may trabaho ka ba?
Ah.
Opo.
Ah, yung lalaki may trabaho.
May trabaho din po.
Ah, okay. Ano ang tawag dito? Ilan ang anak niyong dalawa? Yung sa'yo at saka sa kanya?
Isa lang po.
Ah, isa lang.
Oh.
Mm, okay.
Opo.
Tapos nagpapadala ka ba doon sa mga anak mo?
Minsan po, pag nakakaluwag-luwag, nagpa-
Ah, okay. So, ibig sabihin, mahirap ang buhay, kaya higpitan mo yung asawa mo na wag magpadala doon sa isa. <laughs>
<laughs>
Hindi naman po sa gano'n kasi po yung parang magsalita po yung bata, parang yung talagang ano po sa tatay niya, yung eh linggo-linggo naman po, binibigyan naman po ng sustento.
Hmm. Oh, so hindi na pala issue kung sa kanya or hindi.
Yes.
Kasi kung binibigyan ng sustento, ibig sabihin, kanya.
Kanya yun.
Ito talaga.
Hindi, kasi kung hindi naman yun kanya, alam niya naman yun.
Mm. So,
Yung ano po naman kasi minsan, tapos po kami, tapos maghihingi, magbibigay pa po doon. Eh kahit po kung diaper po ng anak namin po, minsan hindi po kami makakabili, tapos magbibigay pa po doon.
Ay, ikaw naman nagbibigay din dun sa anak mo ah.
oh.
Minsan lang naman po, luwag-luwag.
So, ah, uh,
So, gusto mo wag nang bigyan yung ano?
hindi, ganito kasi yan. Ang problema kasi, yung asawa mo, buntis ng buntis, hindi naman kayang sustentuhan.
Oo. Naku po. Yun na.
Di ba pagkatapos itatanggi?
Yung,
Uy, ang daming mga anak. Ako paano na yan? Putulin.
Uy, wag.
Ha? Putulin ang masamang ugali.
Ah! <laughs> Akala ko ano yung puputulin.
Di ba? Ang hirap. Ang daming anak, ang daming kailangan sustentuhan.
Mm-mm. Yes.
Ang daming mga naiwan.
Naku po.
Tapos mag-uumpisa ulit, bubuntis ulit.
Oh.
Pagkatapos ang sweldo, sakto lang sa kanya.
Kakaunti.
Di ba? Uy, paano iyan?
yung,
Ikaw naman may anak, iniwan mo, nakisiksik ka pa dito.
Oo. Ah! <laughs>
Ganito ang problema. Hindi enough ang pera.
Yes.
May mga problema talaga tayo. Talagang, kumbaga, bahiting-bahiti.
Bahite? Ano yung bahite?
Oo. Nakalimutan ko na.
<laughs> Para maganda lang gamitin. <laughs>
Bahite, parang, parang hindi bagay na line, kinakapos.
Ah, ah. Ah, okay.
Bahiting bahiti.
So, kulang na kulang.
Yan.
Ganyan.
Oo.
Okay.
Pagmamahalang ang sobra.
At saka, yung ano.
Ano?
<laughs>
Asya, tanong natin sa ating mga bida-bida, ha?
Ang hirap kapag ganito. Ang dami kasing inanakan.
Hmm.
Nakakaloka. Tapos nagpaanak din naman ng ating bida.
Isa.
Nakaka-proud. <laughs>
Nakaka-proud. Eh, syempre, sino unahin mo? Tayong dalawang magkasama.
Oo.
Kailangan yung anak natin ang unahin mo bago ang kung sino pa man. Sabihin mo wala kang pera.
Nako po.
Tunay naman, wala ka naman pera eh.
Hala. Hala. <laughs>
Eh, mahirap nga naman ito. Eh, paano? Syempre, kinukulit at lagi hinahabol nung isa.
Yes. Mm-mm.
Oy, pagka ganito po ba, ano nang gagawin nyo?
Nako po. Ang sabi ng ating mga bida-bida, pwede po kayo mag-comment mga kapuso ha, Barangay L S nine seven one F B page.
Hmm.
Sabi ni Judith, Papa Marky, Papa Ace, nako naman, ang damot niya naman.
Hmm.
Kahit saan ka ngayon, obligasyon magsustento ng ama sa kanyang mga anak. Na, na, nababarangay pa nga yan eh. Saka bakit mo naman pagbawalan na magbigay yung tatay ng mga bata? Eh, hindi mo naman pera yan. Parehas din naman kayong may trabaho. Pinasok mo yan, may mga anak. Saka bata yan, be. Ang masama kung andun siya nagbigay sa nanay ng mga bata. Huwag ganun.
Ay, nako.
Naku po, galit si Judith.
Mahirap. Sabi naman ni Jonathan, kaya dumadami ang populasyon at taghihirap ang isang pamilya dahil sa ganitong klase ng mga tao.
Mm.
Mag-aanak ng madami tapos pag hindi kinaya, ka, hindi, hindi kayang buhayin, isisisi sa kung sino.
Ay, totoo yan.
Mm.
Sabi ni Maria Teresa, sabi niya, hello po, shout out po. <laughs> Hindi. Ang mali po ni girl ay nagmahal ng maling lalaki.
Oh.
Nadagdagan pa ang, uh, ano to, maling ginagawa niya, yung pagpapabuntis uh, siya.
Mm.
Kawawa po dyan yung mga bata.
Nako.
Nagpabuntis pa kasi.
Nako, sabi ni Maria, dapat accept niya na need suportahan ng kinakasama niya yung anak niya.
Oo.
Kasi anak niya yun.
Mm-mm.
At uh, on the first place, eh, tinanggap niya yung lalaki, alam niya na may responsibilidad.
Yes.
Oo, kaya huwag niya pong ipagkait yun. Eh, syempre, kung, syempre, ah, naiintindihan ko naman dito si She.
Nako po. Oo.
Kasi, unahin mo yung anak natin. Eh, hindi naman sapat yung ibibigay mo doon.
Yes.
Oy, oy, alam ka namang hatiin pa natin ito.
Totoo din naman.
Eh, kulang na kulang na nga sa atin. <laughs> Hmm.
<laughs> Ito si Marivic. Galit.
Ano sabi ni Marivic?
Sabi niya, Papa Ace, Papa Marky, hindi ba nag-iisip yan?
Ay, bakit naman?
Alam niya ang pinasok niya. Alam niya na merong uh, mga anak sa iba.
So, wag siyang magreklamo.
Tawag dito, dapat nga siya ay mas nakakaintindi.
Oo.
Kasi ganun din ang sitwasyon niya.
May anak din siya eh.
Tatlo yung anak niya.
Oo.
Tingnan mo yung, yung ama ng mga anak niya.
Mm.
Siya mismo yung nag-aalaga.
<laughs>
Butihing ama. Pagkatapos yung ina, sumama sa iba.
Ayun, nagdalaga.
Oh.
<laughs>
Diba? Try to imagine na yung, yung, yung ama, ginampanan yung responsibilidad niya.
Mm.
Hindi lang sa isa, kundi sa tatlo.
Oo. Tatlo. <laughs>
Pagkatapos ito, ipagkakait mo pa yung tulong dun sa, na, ng ama niya dun sa kanyang anak.
<laughs> Ay naku, nangyayari't nangyayari 'to mga kapuso. Ang daming ganitong, ah, sitwasyon na alam naman nila na merong mga anak, may obligasyon na agad-agad, wala pa man, 'di ba?
Hmm.
So, desisyon niyo po 'yan, 'di ba?
Hmm.
Ginusto niyo po 'yan. So, pangatawanan niyo po.
Ang, ang, ang gaan ng buhay. Ang simple ng buhay.
Oo. Mm.
Pagkatapos, papasok ka sa mas magulo, tapos magrereklamo ka ngayon.
<chuckles> Meron nga tayong isa naging bida, anim agad yung anak, 'di ba?
Di yan.
Nakaka-proud!
Dapat nakikita, nakikinita-kinita nyo na agad na magiging problema nyo po ito.
<laughs> Oo. Oo.
Lalo na kapag ang kakasamahin nyo, hindi naman ganun kalaki ang sweldo.
'Yan.
Hindi nyo na po problema, po proble- Kaya yung mga, mga mayayaman, uh, natatanggap ng mga kabit nila na ganitong sitwasyon.
Mm. Oo.
Kasi yung pera, naibibigay.
Madami. Yes.
Oh, hindi ko sinasabi, hindi ko naman sinasabi na tama yan.
May sustento. Mga bit, maging dakabit kayo. <laughs> At saka
Ibig kong sabihin, hindi na pinoproblema yung pera.
Oo.
Hindi, hindi tatakasan.
Mm.
Nagbibigay ng sustento. Hindi katulad nito, ah, kung mabit na nga sa ganito, inasawa pa ni ganito, tapos wala namang pera.
Yes. Oo. <laughs>
Paano na? Eh di lahat na lang problema.
Ay nak
Ang simple po ng buhay kapag single ka, kapag yung pamilya mo lang ang iniintindi, eh, eh ganito na nga nangyari.
Yes. True. Mm.
Magdamot talaga tayo.
<laughs>
<laughs> Wala tayong ibang option, Papa Marky. Ha?
True.
Kailangan unahin ito. Kasi ako, yung pera ko, pinapadala ko sa tatlong anak.
Oo.
Pagkatapos ikaw, eh magdagdag ka dito, unahin mo itong anak mo.
<laughs>
Ganun na lang siguro.
Naku po, eh, pag-usapan niyo 'yan, oo.
So, kumbaga, patigasan na lang ng mukha.
Oo, kasi kung gusto niyo nasa inyo lang mga kapuso, dapat hinanap niyo ay binata, walang sabit, 'di ba?
Ah, hindi pwedeng ganun.
Ah, bakit?
Mas kon yung may asawa.
Ba't mas ano, challenging?
Mas, mas may experience.
<laughs>
<laughs> Yun nga lang, puro problema.
Yes.
Kaya, kaya kayo, mga babae, total babae naman yung ating caller ngayon, mag-isip-isip po kayo.
Oo. Mm.
Ha? Para hindi po sasakit ang ulo nyo later on.
True. Tsaka alam niyo yun, yung iniisip niyo na dapat kung anong mangyayari sooner, 'di ba yung, ah, okey kapag ginowa ko 'to, may anak 'to, so for sure magbibigay 'to ng pera dun.
Mm. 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 Mm.
Dapat mga ganun po yung iniisip niyo, hindi yung ano-ano lang, pasarap-pasarap lang kayo sa una, 'di ba?
Mm.
Kasi sa una-una po talaga, kayo ang aasikasuhin niyan.
Oh, tapos?
Pero pagdating sa dulo, balewala ka 'no? <chuckles> Oo.
Ay, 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 naanak ka na din.
Oo, true, gano'n.
Nako, siya. Mga kapuso, paano na ating bida? Hello, She.
Hello po.
Mm.
Oo. Pero kung ako dyan ha, uh, na- naintindihan ko yung decision mo.
Oo. Yes.
Kasi, syempre, uunahin mo yung anak mo. Uunahin mo kung yung pakabigbaga.
Oo, true. Oo, siyempre yung magbe-benefit ka.
Oo. Oo, tsaka, eh, sa akin na itong kasama.
<chuckles>
Kung mayroong may labis, sa'yo yun.
Oo. Oo. <laughs> Pero hangga't walang lumalabi sa amin, <laughs> maghintay ka diyan.
Di ba? Magtiyaga ka. At saka yung anak mo, anak ng iba. <laughs>
<laughs>
Naiintindihan ko. Pero syempre, kung anak niya yon, kailangan niyang gampanan ng responsibilidad niya.
Oo. Mm. Oo.
Hindi niya pwedeng takasan yon. Okay? She, katulad na lang ng pag-aalaga ng mga anak mo sa tatlo mong anak.
Exactly.
Di ba?
Mm.
Opo.
Okay.
Oo.
O siya, anong decision mo ngayon? Anong...
Ah, yun po. Yung kung ano po yung nasa comment po, yun na lang po i-ano ko po.
<laughs> Nagmadali na.
Nasa comment.
<laughs> Ibig sabihin niya.
Sa comment na lang po, sundin na lang niya yung comment.
Ah,
Ang sabi ni
Ang sabi po po kasi.
ah, okay.
Mm.
Siya, maraming salamat, She.
Sige. Maraming salamat, She, ha.
Oo.
Barangay L S ninety-seven point one. ninety-seven point one.
Forever.
Number one.